Wala namang pupunta pinaglalaban ng mga makakaliwang grupo.
Halos ang mga taga-Hacienda Luisita po ay umakyat sa bundok.
Nang nagbabago dito sa kilusan, may malaking problema na hindi na magbabago yan.
Kami po mga kabataan, tinuruan na magalit po sa gobyerno, tinuruan po ng kung ano.
Hindi na pagsuporta sa mga kaliwang grupo.
Maawa naman po kayo sa mga estudyante. Sinasabi niyo na wala kayong alam sa NPA.
Ang iniisip ko, nag-iiyakan na yung mga anak ko eh. Ito na yung pagbabago na sinasabi. Kailangan lang magtulungan tayo.